Hmm.
Yan.
Ako din.
Dahil may order tayo guys sa Lazada, dumating na yung order natin. So mag-unbox tayo. Tingnan natin to. Kung ano yung mga dumating ng order sa atin. Dito, headset yung order natin. Ah, sa TikTok pala to. TikTok Shop, JNT. Okay. So, titingnan na natin guys kung legit ba. Ay! Wow! Legit nga. <coughs> Box pa lang, mati na. Neo 6 Max TWS. Ayan, headset. Ito, ano to? Uy! Mayroon pang freebies ah. Ah. Uy! May nining-nining pa oh. Ganda naman. Super hero. Ano pang inaantay nyo? Order na kayo sa TikTok shop ko. Doon lang yan sa TikTok ko in order. Legit, no? Itong isa, ano pa to? Uy! May mga sticker pa oh. Saan ka pa? Wow! Sticker! Sticker nga.
Gusto gusto mo ito.
Ha? Pwede ito ilagay ko sa motor ah.
Hindi ko lagay lang sa motor.
Ito, ano pa to? Previous na to. Ang galing ah, may ano to.
Lagayan na yan headset siguro.
Ano to? Di ko alam to ah. Kaya to. <laughs> Oh, may libre pang ganito. Hindi ko alam kung ano to. <laughs> So, bubuksan na natin kung ano to talagang, kung talagang legit. Uy, tsaka yung packaging niya, okay naman. Maganda. Siguro marirate ko to ng up to 10, 11. Ganyan kataas yung rate ko sa kanya.
Ano
Ah, tingnan natin.
Oh! USB charger na rin, no? Type C. Siyempre, bubuksan natin kung ito na po yung headset. Ganda talaga, oh. Ganda ng lagayan niya. Tingnan natin. Baka dalawa rin. Ito siya guys, oh. Oh, gumagana pa, oh. May blink-blink, oh. No? Ah, hindi. Sa ano pa to? Sa kaliwa yata to. Oo nga. Okay siya. Gumagana. Touchable na pala, oh. Oh? Touchable na. Galing, ah. So, okay. 10-10 ang rate ko dito. Di tayo nagkamali sa pag-order sa ganitong mga... Sa TikTok shop ko to in order eh. Tingnan mo naman guys, oh, kusang nagcha-charge siya, oh. TikTok shop ko to in order, oh. Tingnan mo, oh, nagcha-charge siya lalo. Type C yung charger niya. Okay. Thank you, seller ED. Galing ah. Ah, casing siguro to. Ah, dito pala to guys.
Hindi talaga.
No?
Hindi.
Ba't may ganito? Para saan to? Ah, oo nga. Dito nga. Para dito pala to guys. Tas ito naman.
Naging talaga ng anak mo.
Ito, dito yan. <laughs> Galing nga. May protector pala to. Parang ano, yung casing niya. May panibagong casing pa. Ang galing. Baling talaga ng order ko, ah. I love seller ED boy. Okay. Another unbox tayo ngayon guys, yung lagayan ng camera. Lagayan ng GoPro. Dalawa kasi order natin eh. Dumating na sabay eh. Yung ano to eh, GoPro clamp holder. Ba? Nakakarton guys ah. Parang ano lang ah. Parang hindi legit ah. So abangan nyo kung talagang legit to. Ay, walang gunting. May gunting yata dito, mapasuyo nga ma. Ayan o. Ayan guys.
Gagamitan natin ng gunting to. Di kaya tayo nabudol? Abangan kung mabubudol ba tayo. Mamaya nabudol tayo dito. Ah. Kawawa tayo dyan. Huwag sanang magugupit. Uy. Ito na nga. So, from China, oh. China yung nakasulat, oh. So, titingnan natin kung talagang legit. Ito siya guys, oh. So, ang pagkabit nito pala, nakaganito sa motor. Ihigpitan dito. Di tornilyo lang. Ang galing ah. So parang ang galing ah. Ganun pala yun. Igaganon mo lang to sa may motor, sabay hihigpitan mo dito. Tapos dito yung GoPro ilalagay sa dulo. Ito, rotatable naman to. Pwede mo siyang ibabang ganon. Pwede mo yung ganon. Ganda nga. Tapos ito. Ah, higpitan. Higpitan din to. Tipi. Okay. Maganda siya guys. Hindi ka lugi dito. Itanggal to dito. Saka ikakabit mo na dito kung may camera ka. GoPro, ano man. Galing ah.